Ayan mga karek, papunta pa lang kami niyan sa Quezon Province. Ayan, medyo mahaba yung biyahe mga karek. Mga karek, iniumpisan ko na. Ito na. Hindi ko na nailagay yung, ay, naipakita yung paano ko dinikit. Ito yung didikit ko na yung ginawa kong backdrop eh. Yan na po, mga karek. Ikakabit ko na po yung at. Tapos niya na, isusunod ko po dyan yung christening. Medyo nahirapan ako ikabit kasi ang lakas ng hangin niya mga karek. Kaya medyo nabagalan ako dyan. Kaya ang ginawa ko nga, inagahan ko na magayos para bukas pa kasi yung okasyon niyan. Mga alas 12 po yun, dumating yung bisita. Mga ganon. Kaya inagahan ko na yung magayos para hindi po ako magahol. Yan. Eh, marami po akong gagawin pa dyan. Baballoons pa ako. Eh, 250 lahat yun. Kaya yan, inagahan ko na ang pag-ayos. May nakasabay ako mga karek, may nakasabay akong isang magandang mabait na babae. Nung pag-uwi, nakasabay ko. Shoutout nga pala sa kanya. Hindi ako nakapagpasalamat sa kanya nung bumaba siya. Maraming maraming salamat sa inyo, ma'am. Sa suporta. Yan po mga karek, tinitira ko po yung star. Diyan ko na po siya ginawa kasi para yung sobrang glitter foam, naisip ko pa kung ano pa yung gagawin ko, dinala ko. Kaya yan po, yung sobrang glitter foam, ginawa ko na lang po star para madagdag po doon sa design ko. Pinas forward ko na mga karek para hindi kayo mainip. Pinapas forward ko na mga karek.
Malakas ang hangin mga karek, o ayan oh. Malakas ng hangin. Kaya ang ginawa ko dyan, kaya nahihirapan ako ikabit eh mga karek. Dahil malakas yung hangin. Ayan po mga karek, kinakabit ko po yung star. Siya po yung magdadagdag ng design ko dyan sa harapan. Ano yan, glitter foam yan mga karek. Pati ang pangalan, glitter foam. Gusto ko sana ilagay sana sa styro yan. Para maganda-ganda, meron siyang ano. Eh, mahirap dalhin yung styro, baka mabali sa biyahe. Dalawang malaking bag ang dala ko eh, mga karek. Ayan na po mga karek, ginagawa ko na po yung buffet niya. Pasensya niyo na po pagka naririnig niyo yung mga motor kasi dito po ako sa kalsada nagsasalita eh. Maganda naman po yung kinalabasan niyan mga karek. Successful. Marami rin siyang bisita. Masaya yung ano nila, bakasyon nila. Dami pagkain mga karek eh. Masarap pagluto yung cook. Sarap yung pagkain. Hindi ko masyadong matutukan mga karek kasi yung tripod ko hindi ko na dinala. Ang hirap eh. Dalawang bag na malalaki po yung dala-dala ko eh. May kasama pa akong shipping dish lang na kasama kaya mabigat.
Tapos yan mga karek, susunod niyan yung kabila naman na backdrop. Gagawin ko na rin. Tapos ang ginamit ko mga karek na pan-design, wala akong maisip kundi yung nakita ko yung mga dahon. At yun ang ginamit kong pan-design. Maganda naman, ayun. Ayan mga karek, kaya yung pinaka-arko niya, ayan oh, mga karek. Mabilis ko lang po ginawa yan mga karek. Palibasa kasi veterana na tayo pagdating sa ganyan. At saka yan po ang trabaho ko mga karek. Nagdi-design po ako sa mga venue. Ano, pati upuan niya mga karek. Mababago pa yan yung ayos ko ng upuan niya pag nilipat ko po sa kabila. Ibang ayos naman. Ayan, yan po yung mga karek. Lalagyan ko po ng dahon yan. Kukuha lang po ako dyan sa mga tabi-tabi. Naisip ko lang po na mas magandang pan-design. Kaya, ayan na po siya. Yan mga karek. Totoo pong dahon yan. Hindi po yan plastic mga karek. Niligay ko po dyan. Ayan. Ang ganda niya tignan mga karek. Kala mo eh design sa tela. Ayan. At yan naman po yung mga lobo na ginawa ko na po. Ayan. Mabilis po yan nagawa kasi dala-dala ko po yung electric ano na pambomba. Ayan, ganda na po. Pati kisame yan, meron pong lobo yan mga karek. Mga karek, huwag niyo lang po kalilimutan mga karek. Pindutin niyo lang po yung subscriber, tapos yung notification bell, mag-all po kayo para pag nag-upload po ako, eh ma-update po kayo mga karek. Tapos like and share niyo rin mga karek. At kung may katanungan po kayo, ilagay niyo lang po sa baba at sasagutin po natin mga karek. Huwag niyo na rin pong kalilimutan mga karek. Yung ads ko po, huwag niyo pong i-skip. Panoorin niyo po mga karek, na ilang seconds lang naman po yon. Tulong na lang po niyo sa akin mga karek.
Panoorin nyo po yung ads ko. Hanggang dito na lang mga karek. Maraming maraming salamat sa mga supporter ko at sa mga bago po. Huwag po kayong magsawa mga karek. Suportahan tong channel to. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless and keep safe. Bye-bye! Papauwi na kami niyan, pa-Maynila na mga karek. Nakasabay ko ang magandang babae at mabait. Dito na lang.